O balaan nga Amay namon, salamat sa sini nga adlaw, makabangon kami nga buhi kag may kabaskog. Salamat sa paghatag sang kusog kag kabakod, sang suporta kag maayo nga kalawasan para makatrabaho. Sa karon, ginatugyan namon sa imo ang amon mga abyan, mga mangunguma nga gakayod para sa pagkaon sang tagsa-tagsa. Ginadumdom namon ang ila kamaayuhan, maayo nga panglawason, agod makapadayon sang ila pagtatap sang ila kaumahan. Salamat, O Ginoo, sa pagtuytoy sa ila kag paghatag sang matayuyon nga resistensya sa tagsa ka adlaw. Kabay pa nga mangin bugana ang ila alanihon bangod sa subong kadamo sa mga pagpanghangkat nga ginaatubang namon. Pasayloha kami, O Amay, sa amon mga kasal-anan, patawara kami, O Ginoo. Ini tanan ang ginasambit kag napangayo namon sa pangalan sang Anak mo, Jesu-Cristo. Amen.
Good morning, mayad-ayad nga aga, kag welcome naman sa aton nga programa, Kadalag-an sang Agrikultura sa Kabisay-an Nakatundan. Sabado subong nga adlaw, kag magapanumbalik na naman halin sa madugay nga tinion. I hope dyan, mga 3 siguro ka tuig nga wala kita nakapangalagad diri sa DYOK Action Radio Iloilo, the number one AM station diri sa Western Visayas. Sa mga suki naton, liwat nga mabatian ninyo ang Kadalag-an sa Agrikultura sa Kabisay-an Nakatundan, alas 4 tubtob alas 4:30 kada Sabado. Umpisa subong nga Sabado, kag gina-welcome gid naton ang aton nga mga listeners. Siyempre, welcome naton ang aton nga partner sa sini nga program, Sir John Candelario. Sir John, good morning sa imo.
Yes, Sir James, good morning kag good morning sa aton nga mga farmers, sa aton nga mga fisher folks across Western Visayas, sa tanan naton nga mga followers, especially sang Aksyon Radyo Iloilo, sa aton nga mga likers, kag sa tanan nga mga online listeners kag online viewers naton. Maayong aga sa aton tanan and happy, happy Saturday.
Yes, John, good morning man sa aton isa pa gid ka partner kag isa ka co-host naton sa aton nga program halin sa College of Agriculture Resources and Environmental Sciences sang Central Philippine University, Dr. Jaime Cabarles Jr., no? Sa aton gali nga mga Guards, no, sa CPU, nagatutok gid sila sa aton, Sir John, no? Kag sa mga partners naton dira sa banwa sang Lemery, Ajuy, Sara, Balasan, no, yung as far as Estancia kag San Joaquin, maayad-ayad gid nga aga sa inyo, Sir John. Ang aton nga departamento, Department of Agriculture, Western Visayas, no, amo gid ni ang nagapanguna kon aton nga pag-istoryahan ang pagpasiguro sang supply sang pagkaon diri sa aton nga rehiyon. Bal-an naton, Sir John, Department of Agriculture, simply synonymous ini, no, kung aton nga pagkaistoryahan ang food security, Sir John.
Kag gina-make sure man naton sa aton programa, Sir James, nga ang mga developments kag ang mga programs sang aton nga ahensya, masiguro naton nga ini nga mga information makalab-ot sa aton nga mga farmers diri sa Western Visayas. Gani, every Saturday sa aton mga kaaksyon, sa aton mga ka-agri, bantayan naton ang aton nga episode kada Sabado tungod igadul-ong namon sa inyo ang mga impormasyon kag pila ka mga improvements, pila ka mga programa kag plano sang aton nga departamento para gid sa aton nga mga farmers.
Uy, subong bala, Sir John, bag-o lang natapos ang Dinagyang, no? Kung Dinagyang season gid Oh, halong-halong ha sa aton nga mga ka-farmers, no?
Dinagyang subong. Season.
Ka-partners naton nga maglibot-libot sa siyudad sang Iloilo, no, to celebrate sang aton nga Dinagyang. Viva Señor Santo Niño.
Santo Niño.
May isa pa gid na nga singgit, Sir John, mo?
Hala, bira, Iloilo.
Hala, bira,
Yes, ang iconic nga linya sang aton nga mga kauturan nga mga Ilonggo.
Oh, yes, no. Kag daw na-miss to, may na-miss ako, Sir John, no? Kay bal-an naton, pila na ka tuig, no, daw wala na naton nakita si Tagoy.
<laughs> Kag hopefully, no, sini nga tuig, magapasundayag liwat ang aton nga iconic nga Ilonggo icon si Dagoy. Kung sa diin makita naton siya normally, Sir James, sa aton nga mga tribal competition. And speaking of Dinagyang Festival, i-plug man naton, sir, kay may ara kita mga farmers nga nag-exhibit sang ila nga mga agricultural products sa nagkalain-lain nga mga trade fair kag bazaar sini nga Dinagyang Festival. Gani sa aton nga mga consumers, sa aton nga mga turista, suportahan naton ang aton nga mga local farmers.
Yes, kay hindi lang ini selebrasyon, no, religious celebration, kundi isa man ini sang pagsuporta sa aton nga mga magagmay nga mga mangunguma, no. Ang produkto sang aton nga mga local farmers, amo gid nga tangkilikon naton, no, kag may mga exhibits kita, ang tanan nga mga kiosk, no, ara da produkto sang aton nga mga farmers, no. So ginaagda gid naton, selebrahon naton sing malinong, matawhay, Peacefully, no, kag religiously ang ini nga Dinagyang. Sir John, apart from this, no, we will be discussing sang aton nga five banner programs, no, sa sunod nga mga episodes naton. Ano bala ang mga five banner programs, no? Yara ang rice program naton. Siyempre, amo di ang ginatutukan gid. Kay ikatatlo kita nga rehiyon, no, diri sa aton pungsod nga amo gid ang may pinakadako nga rice area, no, kag produksyon nga nagasupply, no, sang pagkaon naton nga mga Pilipino. Sunod, we will be talking about corn programs naton, livestock and poultry programs, no, yara man ang organic agriculture program naton kag ang aton nga high value crops development program. Diri bala, Sir John, sa HVCDP, no, damo-damo diri, no, mga high value crops nga ginatutukan ang aton nga departamento, no. Isa na dira ang kakao, ang kape, ang saging, mangga, Pinya, kag mga vegetables, Sir John.
kape, sibuyas. Yes. That's why sa aton nga mga listeners, sa aton nga mga online viewers, bantayan gid naton ang ini nga episode tungod diri naton mahibaluan kung ano ang mga prime commodities sa idalom sang aton nga High Value Crops Development Program. At the same time, hibaluon naton ang pila ka mga key functions, pila ka mga technical assistance ang nagkalain-lain nga mga banner program sa idalom sang Department of Agriculture.
It is because, Sir John, no, nga parte ini sang aton nga national government efforts para nga ma-enhance naton ang food security, increase agricultural productivity. Buot silingon, ang pagproduksyon, no, sang aton nga mga mangunguma, mapataas naton gamit ang mga makabag-o nga teknolohiya, makabag-o nga makinaryas, kag makabag-o nga mga binhi. Sir John, yara man ang improved livelihood, no, sang aton nga farmers and fisherfolk, nga kung sa diin makita naton nga ang income bala, Sir John, income sa aton nga mga mangunguma kag mangingisda nagataas, no, nga ma-uplift man naton ang ila standard of living, no. Kag isa man ka vision, Sir John, nga mangin isa kita ka dynamic force. Anong buot silingon sini, Sir John?
When we say dynamic force, flexible kita, Sir James, no, sa pila ka mga changes kag mangin masangkad pa gid ang aton nga collaboration sa pila naton ka mga partners diri sa Department of Agriculture Western Visayas, kag mapalab-ot naton ang dapat gid nga mga programa kag pila ka mga developments, pila ka mga plans sa aton nga mga farmers.
So isa, no, isa ka vision gid sang aton nga departamento, mangin isa ka dynamic force for sustainable agriculture, no? Sige-sige o kon sustainable nga agrikultura aquatic kag natural resources sectors sang aton nga rehiyon. Buot silingon, hindi lang kita, Sir John, no, nga magdepende sa mga teknolohiya nga hindi sustainable, no? Damo kita mga renewable resources, no, nga dapat naton i-tap para nga mapasangkad pa gid naton ang sektor sang agrikultura. Kag ano ang mission, Sir John?
Yes, kag isa man sa mga ginahandom sang Department of Agriculture nga maka-contribute kita, no, sa national kag regional development pinaagi, of course, ini tanan na science-based, research-based ang aton nga mga pag-process sang pila ka mga activities o kon pila ka mga studies diri sa Department of Agriculture Western Visayas, agud nga masiguro naton nga accurate ang mga information kag pagpanalawsaw nga ginhatag naton sa aton nga mga farmers. Kag isa man diri ang paghatag sang pila ka mga services kaangay sang sa idalom sang research and developments, ang Department of Agriculture naga-collaborate sa pila ka mga institusyon agud nga i-implement ang pila ka mga strategic nga research programs nga nagahandom nga i-improbar ang pila naton ka mga agricultural practices kag productivity.
So, ina ali, Sir John, sa masunod naton nga mga Sabado, no? Masunod naton nga mga episodes, may mga technical persons kita, no, nga further maka-discuss in detail sang sini nga mga researches naton, mga technology promotion naton, mga paano gina-monitor, paano gina-evaluate, kag paano gina-resource sharing, no? Gina-share naton ang aton nga resources para ma-empower naton, Sir John. At the same time, ma-educate ang aton nga mga mangunguma sa field, no? Kung makita siguro sang aton nga mga tagpalamati, ano bala ang ginaobra gid, no, sa mga empleyado sa Department of Agriculture, pa-aircon, aircon lang, pa-meeting-meeting lang. So diri, pa-visualize naton, Sir John, sa ila, no, kung paano naton i-cascade ang mga teknolohiya, paano naton ipapanaog ang mga interventions nga ginalatag sang aton nga gobyerno. Bal-an naton, Sir John, hindi man perpekto siguro ang aton nga departamento nga matagaan gid naton tanan-tanan interventions, but nonetheless, we are not sitting down, no? Wala na kita nagapungko para nga magtulo-tan-aw lang, kundi ginahimo naton ang tanan para nga mapalab-ot ang serbisyo sang Department of Agriculture.
That's why pinaagi sa sini, Sir James, no, nga programa, pinaagi sa sini nga plataporma, mapalab-ot naton sa aton nga mga farmers kung ano ang nagakatabo diri sa aton ahensya, kag they deserve man nga mahibaluan ang ini nga information tungod sila ang ara sa frontline sang aton nga pila ka mga services, frontline sa agriculture, pag-abot sa pagsiguro nga ang tanan nga Pilipino may pagkaon sa lamesa. Kag speaking of technical assistance kag technical person, sir, maga-invite man kita sang pila ka mga marketing expert tungod diri sa Department of Agriculture, gina-make sure naton nga ang mga produkto sang aton nga mga farmers madala gid sa nagakaigo nga merkado agud nga sila man makaginansya.
Kag bal-an naton, no, ang livestock auction market sang Leon, Iloilo, no, labing una nga na-certify sang Bureau of Animal Industry, no, gintagaan sang Certificate of Registration, no, sa bilog nga Western Visayas, amo gid ang Leon, no, Leon Livestock Auction Market ang labing una gintagaan sang Certificate of Registration sang BAI bilang naga-follow kag naga-abide, no, sa tanan nga regulations nga ang tanan nga transactions transparent, ang tanan nga ginadala dira nga kasapatan is safe for food consumption, no? Naga-adhere gid sa Food Safety Act, kag isa ini ka model, no, nga livestock auction market sa aton nga rehiyon. Gani, challenge ini, Sir John,
sa iban pa gid nga mga kabanwahanan. When in fact, Sir James, madamo kita sa mga farmers kag mga kauturan dito sa may banwa sang Oton nga naka-avail naman sang pila naton ka Artificial Insemination Bayanihan Program.
Oh, ano ina, Sir John, ang artificial insemination?
<laughs> Yes. Ini sa idalom sang livestock program man, kung sa diin ang pila naton ka mga livestock grower didto, especially sa mga nagapadako sang karbaw, nga naka-undergo sila sang pila ka mga workshop kag nakakadto gid, no, physically ang pila naton ka mga DA personnel agud nga i-conduct ini nga artificial insemination Bayanihan Program agud nga mahibaluan sa idalom ini sang pagpanalawsaw man, no, sang research agud nga mahibaluan ang potential, no, sang isa ka sapat o kon isa ka karbaw kon pila gid ang maximum niya nga mabata sa isa ka tuig.
So isa ini ka pamaagi, no, ang artificial insemination. Bal-an mo, Sir John, lain niya ang sulod sa akon nga isip, no, paghambal mo nga AI, AI, no?
<laughs> AI,
Kay with the advent of technology, abi ko artificial intelligence.
Intelligence.
Hindi gali. Artificial insemination, isa ini ka pamaagi nga ma-upgrade naton, no, ang aton nga mga native stocks, mapadako naton, mapanami ang ila nga mga genetics para sa malip-ot lang nga tinion mabaligya naton kay dasig ini magdako ang aton mga karabaw, kanding, baka, baboy, kag safe, no, sa masakit, Sir John, no?
Kay ti sa normally sa mga kauman, Sir James, sa isa man ka target sang AI Bayanihan Program, mostly sang aton nga mga karbaw tag isa lang ang ila nga tinday, pero sa idalom sang AI Bayanihan Program, may potential gali ang isa ka karbaw nga makabata more than one nga tinday.
Kapid.
Yes.
<laughs> Kapid, Sir John?
Oh, yes, mag-utod, mag-utod, sir.
Mag-utod, no?
<laughs> Oo.
So, may ara ako gid sang una sina nga document, no, sa banwa sang Tubungan, Iloilo, no, ang iyang nga baka, no, pinaagi sa AI, artificial insemination, nagbata sang kapid, no, kag nakaginansya gid dako ang aton nga mangunguma, no. Shout out kay Sir Cyrus Di Pamaylo, no, sang Provincial Agriculture Office, no, sang Iloilo. Taga Miag-ao ini sa Sir John, no? Kag isa man ka advocate naton sang artificial insemination. Shout out man, no, kay Sir Manny Porque, kay Dr. Junic Natividad, no, aton nga mga kaupod sa regulatory division, especially kay migo mo, Dr. Pacifico Lumawag.
<laughs> Yes, shout out kay Dr. Pacifico Lumawag. Kag hindi man naton pagkalimtan, sir, si Sir Jairus Serowe kay ti isa man siya sa mga DA personnel nga nagaduso ukon isa man sa mga nagabulig agud nga mangin madinalag-on ini nga ma-implement ining AI Bayanihan Program.
Ay, oo, Gusto ko sa sunod, Sir John, no, kung madala na naton diri sa kahanginan, no, ang ining pagdetalye, no, kung paano ginahimo, ano ang benepisyo, san-o pwede himuon ang artificial insemination. We hope, no, we can invite Sir Jairus, no? Belated happy birthday, Sir Jairus Serwe.
Oh, no? Belated happy birthday.
Serwe, no? <laughs> No, nakakalipat ako, Sir John, no? Oh. Nahauna pa naton ini nga pagpangalagad, no, diri sa Aksyon Radyo Iloilo, the number one AM station, no, diri sa probinsya sa Iloilo kag sa bilog nga Western Visayas, no. Shout out kay Sir Junjun Sornito, no.
Yes.
Salamat nga nakabalik kita diri, no, sa aton nga programa. Sir John, ano pa gid ang iban nga mahimo bantayan sa aton nga mga viewers, no, sa Facebook? Makita man kita sa Facebook page sa Aksyon Radyo?
Yes, Facebook kag on air, Sir James. Bantayan pa gid sang aton nga mga followers, sang aton nga mga viewers, kay this is our first episode for 2025 and more to go pa sa masunod nga mga Sabado. Madamo pa gid kita nga pag-istoryahan nga mga programa sang Department of Agriculture Western Visayas. Sa nasambit kagina, madamo pa kita mga technical personnel kag technical persons nga iga-invite agud nga mas mahibaluan pa naton deeper kung ano ang tinutuyo sang tagsa-tagsa ka programs diri sa Department of Agriculture Western Visayas.
Balaan ko, Sir John, no, may ginhanda ikaw nga tatlo ka balita, no? Tatlo ka balita para sa aton nga DA Western Visayas Reports. So, pasok, Sir John Candelario.
Para sa mga nagapanguna nga balita sang Department of Agriculture Western Visayas, nag-file sang motion for reconsideration sa Korte Suprema ang Department of Agriculture pinaagi sa Office of the Solicitor General agud baliskadon ang desisyon nga pasugtan ang commercial fishing vessels nga makasulod sa municipal waters nga dapat nakareserba lang sa mga small-scale farmers sa idalom sang Fisheries Code. Ini ang ginreport ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. sa nagkalain-lain nga mga organisasyon, lakip ang Federation of Free Farmers, Oceania Philippines, Magsasaka Party List, National Anti-Poverty Commission, kag Philippine Movement for Climate Justice, agud istoryahan ang epekto sang desisyon sa korte. Dugang pa ni Secretary Tiu Laurel nga ang iyang eksperyensya sa fishing industry kag pagkabalaka sa potensyal nga epekto sa palangabuhian sang mga magagmay nga mga manugpangingisda ang nangin desisyon sa korte, lakip man ang epekto sa marine ecosystems. Sandig sa ginpagwa nga desisyon sang First Division sang Korte Suprema, ginpaboran sini ang desisyon sang Malabon Regional Trial Court nga nagadeklara sang unconstitutional ang probisyon sang Fisheries Code sa preferential access. Ginpabutyag naman ni Secretary Tiu Laurel ang paghimakas sang DA agud suportahan ang mga magagmay nga manugpangisda pinaagi sa mga inisyatibo kaangay sang paghatag sang solar-powered ice plants kag mga pasilidad para sa fish processing. Gin-highlight man sini ang importansya sang pagmentenar sang naandan nga pagpangisda, lakip ang paggamit sang standard nga mga lambat agud malikawan ang sobra nga pagpangisda. Ginpasiguro man sang Department of Agriculture ang promisa sini nga proteksyonan ang interes sang mga small-scale farmers samtang ginatatap ang dunang manggad sa kadagatan. Gani, ginaengganyo gid ang Korte Suprema nga irekonsidera ang nangin desisyon agud masiguro ang pagmentenar sang pila ka mga palaisdaan sa komunidad kag kadagatan sang pungsod.
Hello, mga ka-agri! Nagapadayon ang aton Agri Reels Rice Pest and Disease Series. Kag sa subong, aton hibaluon ang tikang sa nagakaigo nga pagdumala sang brown plant hopper sa aton mga tanom nga palay. Aton makaupod si Sir Ian Mark Siocon, Science Research Specialist 2 sa Regional Crop Protection Center. Mayong adlaw, Sir Ian.
Mayong adlaw, Ma'am Bien, kag sa tanan naton nga mga likers, followers, kag viewers sang aton Agri Reels, kag sa tanan naton mapisan nga mga mangunguma.
So, bali, sir, para sa ihibalo sang tanan, sir, ano ang kinaiya sang peste nga brown plant hopper, kag sa ano nga edad sang palay ini masami nga nagaatake?
Ang brown plant hopper, ini magagmay nga mga insekto nga ang color nila brown, kag usually nagastay sila sa base sang plant. Ang mga brown plant hopper nagaatake sa humay, kung ara na ang humay sa edad nga maximum tillering hasta sa soft dough stage, o kung nagagatas-gatas na ang bunga sang palay, kag naga-close na ang canopy para kapanago ang mga brown plant hopper sa puno sini.
Amo na ina gali, sir. So, bali, sir, ano ang mga sintomas nga makita sa tanom nga palay para nga mabal-an nga nahalitan ini sang brown plant hopper?
Kung taas gid ang infestation or taas gid ang population sang brown plant hopper sa aton nga talamnan, ang simptomas nga una makita naton, may yellowing nga mga patches sa palibot sang talamnan nga mga gagmay-gagmay. Kay ang mga brown plant hopper, ginasuyop nila ang duga sang palay, no? Amo na nga naga-yellow kag nagalaya siya later on. Kung hindi naton ma-manage ang ila population, ang ini nga mga gagmay nga mga patches malapta kag magalikop, kag ang aton nga palay lantawon siya daw nasunog, no? Amo na ginatawag naton nga hopper burn o kung nasunog tungod sang brown plant hopper.
Ayun, mga ka-agri, paminsaron kag panumdumon nga ang tawag sina ay hopper burn. So, bali, sir, sa aton nga masunod nga question, paano bala naton matapna o kung madula ang brown plant hopper nga nagaatake sa aton palay?
Pagpreparar naton sa aton nga duta, kag nagpili kita sang mga resistant varieties against sa BPH, no? Importante man nga ang mga farmers dapat nag-practice ang synchronous planting or dululungan nga pagtanom, kag mag-practice ang balanced fertilization, no, para hindi matam-an katambok ang aton nga humay. Sa early stage sa aton nga palay, dapat naton nga pasudlan sang mataas nga tubig para mabasa kag mabaog ang ilang itlog. Pero later on, dapat i-drain man naton, no, kay kung mag-stagnant ang tubig sa aton talamnan, gusto man ina sang brown plant hopper, kay gusto nila ang mabugnaw nga puno sang humay. Pwede man, no, nga ang aton mga farmers magamit sa ginatawag nga biological control agents like Metarhizium kag Beauveria bassiana nga aton ma-avail, no, sa aton nga Regional Crop Protection Center. Kag kung magtaas pa gid ang population sang BPH, no, pwede man kita magamit sang mga rekomendado nga mga insecticide, basta sundon lang naton ang nakabutang sa ilang mga label.
So, ayun, mga ka-agri, tandaan nyo, maayo gid nga magbasa kita sang mga instructions. So, sa last naton, sir, nga event, ano ang imo nga mapanugyan sa mga mangunguma agud malikawan ang manubo nga panubason bangod sa peste?
Importante gid, no, nga ang aton mga farmers magregular gid nga magmonitor sa aton talamnan para sa gamay pa lang nga infestation, no, mabal-an na naton, no, kung may mga brown plant hopper ang aton nga talamnan, no. Kag dapat sundon gid naton ang ginarekomendar sa aton sang aton nga integrated pest management para ma-manage, no, kag mahagan-hagan ang epekto sang brown plant hopper sa aton nga talamnan, no. Kung may mga infestation kita nga nakita sa aton talamnan, mag-report dayon kita sa aton mga local farmers technician o kung aton local agriculture office o kung sa aton nga regional crop protection para sa dugang nga rekomendasyon kag mga technical assistance.
Ayun. So, mga ka-agri, tandaan ninyo ang mga gin-share ni Sir Ian. Salamat po! Ini ang inyo ka-agri, Vivian Nimio Quimpo, nga nagasiling bida ang mangunguma nga may bastante nga ihibalo. Gani, i-like kag i-follow ang aton Facebook page, Department of Agriculture, Western Visayas.
Ginkilala ang Department of Agriculture kag gingawadan sang Special Award for Sustainability sang International Data Corporation Singapore tungod sa ginaduso nga Philippine Rice Information System. Ang PRISM ang gintukod agud mahatagan igtalupangod ang mga pagtilaw dala sang climate change nga nakaapekto sa mga Pilipino nga mga mangunguma humalin tuig 2013. Isa ini ka data-driven tool nga nagahatag direksyon sa mga palayan, nagahatag pagtaya sa ani kag pagmonitor sa dry season kag tigbalaha. Nagahatag man ini sang real-time kag nagakaigo nga impormasyon sa mga mangunguma kag nagaduso sang pila ka mga layi agud makaobra sang desisyon nga pasangkaron ang ihibalo, mahaganhagan ang halit kag mapabaskog ang seguridad sa pagkaon. Ang sistema ang simbolo sang paghimakas sang Department of Agriculture, Philippine Rice Research Institute, International Rice Research Institute, kag iban pa nga mga partners. Kombinasyon sang digital innovation kag proactive nga mga strategies agud hatagan igtalupangod ang mga importante nga isyu sa industriya sang palay sa Pilipinas. Ginbaton ni Director Glenn de la Cruz Estrada ang pasidungog sang Department of Agriculture. Kag ginlunsad sang Department of Agriculture ang Agricultural and Fisheries Logistics Office agud atubangon ang mga kahinaan sang farm-to-market supply chain kag masiguro ang seguridad sa pagkaon sa idalom sang Department Order 01. Ginsiling ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. nga ang AFLO ang magaatubang sa mga importante nga pagtilaw kaangay sang kapiyerdihan sa ani, mataas nga presyo sa merkado kag madugay nga paghulag sang mga produkto. Lakip na ang maluya nga imprastruktura kag kakulangan sa cold storage facilities. Ang AFLO ang magahimo sang real-time logistics coordination kag monitoring system agud masubaybayan ang mga produktong agrikultura, mapaayo ang distribusyon kag mapanubo ang mga kakulangan. Handom man sang sistema nga mapaayo ang transparency, matapna ang smuggling kag masiguro ang ikasarang nga masubaybayan ang supply chain. Ang opisina man ang bahala sa pila ka mga infrastructure project kaangay sang cold storage warehouses, food hubs, kag distribution centers para sa nagakaigo kag barato nga gastos sa distribusyon sang mga pagkaon. Agud mamodernisa ang supply chain, plano sang AFLO nga magamit sang makabag-o nga teknolohiya, lakip na ang software application nga nagagamit sang artificial intelligence kag machine learning agud mapanubo ang kapiyerdehan kag magamit sang husto ang logistics. Palig-unon man sang AFLO ang kolaborasyon sa iban nga mga ahensya sang gobyerno, mga lokal nga pangulohan, kag mga partner sa pribado nga sektor agud mangin mas simple kag episyente ang transportasyon, mapaayo ang market linkages, kag mapanubo ang gastos. Pinaagi sa partnership sa Philippine Ports Authority, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, kag Philippine Development Authority, mapahamtang ang maayo nga pagmanehar sa mga produktong agrikultura sa mga pantalan. Ini si John Candelario para sa DAWV.
Yes, thank you gid, Sir John Candelario, sa aton nga national news, no, nga gindul-ong mo sa aton nga programa subong nga aga. Damo pa gid kita nga mga balita nasyonal, no, ang igadul-ong, hindi lang ni Sir John Candelario, kundi iban pa gid naton nga mga DA WV field reporters, no. Sa masunod naton nga mga episode naman, Sir John.
Sa aton nga mga followers kag sa aton nga mga liker, sharers sang aton nga Facebook page, Department of Agriculture Western Visayas, kag sang Aksyon Radyo Iloilo, stay tuned kay madamo pa kita nga mga episode kag mga programs nga pagaistoryahan diri sa aton nga programa.
Yes, kag sa sini nga tinion, gusto man naton pasalamatan ang aton nga mga kaupod, no, sa DA Regional Agriculture and Fisheries Information Section. Sir Ryan Caldito, shout out sa inyo kag sa tanan nga katapo sang Leon Farmers Association, sa Matabanaco Farmers Cluster Association, kay Sir Tito Kagapi, kay Sir Imong Laguna sang Dueñas. Good morning, Ma'am Merna Reyes sang Passi City, Ma'am Leandra Villacarlos sang Banate, Iloilo. Subong man, shout out Sheila May Torino, no, sang Mina, Good morning gid, no?
Mina, Iloilo.
Bantayan ang masunod nga episode naton sa Sabado, kaupod si Dr. James Cabarles sang Central Philippine University. Sir Jan?
Sa liwat, ini si John Candelario from Department of Agriculture, Western Visayas.
Ako naman, James R. Logatis sang Department of Agriculture, Western Visayas, nagatamyaw sa inyo. Good morning!
And happy Dinagyang sa aton tanan.